Ikot-ikot. Apo, may nagkakain po.
Ayun.
Mm, yun.
Ayun, legit na vlogger pala to eh. Ayusin mo.
Ano? Nagtatrabaho po sila dito.
Ayan yung mga tropa, tropang hamog, mga tropang hamog yan, kamo.
Ayan ang ano, yung, yan lang.
Mga tropang hamog.
Naka, nakakuha ka assistant ah.
Tropa dito, boy.
Salita ka dyan.
Ah, boy.
Ito po yung mga tropang hamog, kamo.
Ito po yung mga <laughs> tropang hamog.
Ayan. Mga ini mga iniwan ng mga magulang, kamo.
Sabi mo. Meron na akong tropa dito, boy. Oh.
Ayan po.
Kain ka, kain ka rito.
Oh, kain na, Diwata Pares.
Yeah, oy.
Ano mo? Kain na.
Ayan po, salo-salo po sila.
Mm, yan, galingan mo mag-vlog.
Ayan na.
Eh, diyan tayo ya.
Maisama ka na.
Okay, shout out kay ano
Oh, diyan tayo mayo.
Kain ba kayo?
dyan. Sino ba yung shout out mo?
Ha? Kain na kayo.
Ha?
Kain na.
Shout out mo yung tropa mo, si Diwata.
Shoutout nga pala kay Diwata dyan. <laughs>
Idol mo ba si Diwata, boy?
Ma, anong ulam?
Magaling yung napili natin ah.
Oo.
Magaling yung nakuha natin sa videographer ah.
Mahusay, mahusay.
Malaki sahod mo niyan. Ang galing.
Ang... <laughs>
Masahod na yun, no? Pag yun sumahod, babayaran ka niyan. Tatlong pisong isang candy.
Nay, wag na.
Dito ka lang tambay, boy. Magkakapera ka dito, boy.
Hmm.
Oo, oh, boy. Ah, wala. May baon ka lagi araw-araw, boy.
Malapit na ako mag-graduate. Grade six na ako.
Oo, yun.
Ayun oh.
Congratulations, boy.
Ang lawak ng tinatrabaho ninyo ah. Ayan sila oh, nagkakaon.
Ito, videoan mo. Yung mukha niya no, tingnan mo.
Bicolano ka ba?
Eh, video, videoan mo yan.
Jimmy Maluyat na ba?
<laughs>
Iba-iba. Ayun siya. Ay, nako. Dito, ang dami pa rito, kamo.
Kahit tawa ng tao, baka may bugan yung kanin niyo sa kaharap niyo.
Boy! Ito, videoan mo yung pagmumukha ni Anino. Ay, Anino. Ni, ni foreigner, foreigner.
Gago!
Apo, yung ano nila, manager.
Foreigner, foreigner. Foreigner yan, foreigner.
Apo, poging-pogi yan.
Manage.
Magaling, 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 magaling.
Ito na. <laughs> Itutok mo sa mukha niya, boy.
Wag, boy.
Wag boy! Wag boy!
Foreigner yan eh.
<laughs>
Galitan tayo.
Boss namin yan eh.
Foreigner to.
Manager yan.
Ita- Italiano.
Kain!
<laughs> Kitang Ilocano.
Urago na.
Pero ba alam, Italiano ako?
Okay, baok!
Eh, mukbang!
Ito, di na humihinga, oh.
<laughs>
Sa sobrang busog.
Oh, picture kayo!
Oh, picture, picture.
Oh, ngiti!
Ayaw kong kumingay, bukal ako eh. Lagi na nakangiti ito eh.
<laughs>
Picturean mo lang kami, boy, na hindi kami tumitingin.
Sige, sige.
Lang, ang labo. Yan, dito.
Na ako.
Busog na daw.
Sus naman talaga. Ang dami-daming kanin yan, oh.
Ayun na, binuhos lahat eh.
Ubusin na yan.
Wala tatayo hanggat di maubos yan.
Sino, sino bumibig lahat yan?
<laughs>
Hmm, kapal.
Oh, turuan kayo ngayon.
Tumuro kami babay. Wala mo nung utang hanggang walang isda.
Yan po, nagsisisihan na po sila. Hindi po nila inuubos yung pagkain.
Wala mesa. Ano yan,
Gaya, kain lang po. <laughs>
Sarap na na.
Inom kayo ha, baka mabulunan.
Ay, maawa naman. Maawa naman kay kay Jan Jan, oh. Walang ulam, oh.
Kain na kayo, oy! Kain na kayo doon, oh!
Kain na, Totoy! May mahiya ka pa na naman. Nahiya pa yan oh.
Sige, kumain na kayo.
Di pa po yan nakain.
Di pa kayo kumakain, dapat kumain na kayo.
Boy, kain na! Nahiya pa to.
Si Diwata mahihain?
Isang nguya ko, ha? Lagi.
Pero sa bahay hindi.
Ha?
Halop.
Gusto mo leeg?
Ka ka kapatid mo ba yan?
Ano yan? Plastikan?
Kalog pala yan eh.
Hindi, hindi naman taba yan ah.
Ayan po, mainom na po siya.
Hmm, hindi lang taba.
Tama yan.
Yung ano, buto.
Tumulong lang yung kibon ko tuloy.
Isa ko pa naman na lahat yan oh. Walang angang eh.
Ano yan? Justin Bulacan. Ito, magaling yan. Oo, magaling to si Justin. Magaling yan.
Hindi na umiimik ko dyan, Hindi na umiimik si dyan.
Magaling yan si Justin.
Tukayo ba? <laughs> Tukayo.
Magaling yan si Sala. Yan po, matatapos na po sila magkain.
Parang hindi ka naman tayo sa ginagawa mo, ah.
Ang mga barkada. Pagkatapos, tulog.
Tatlo, para may baon ka mamaya.
Sasal.
Kaya, hirap to. No? Tama sumabit sa ano, lalamunan eh.
Yan, sabing dahan-dahan pare.
<laughs> Gandahan lang daw eh.
Gandaan lang nga lang eh, kaso nalunok agad eh.
Ay, tawa yung bata.
Paano yung video niya, pre? Ay, mamaya! Mag-video tayo, sabay-sabay tayo iihi, tapos iilan ni Kalbot. Ka- kaso, ilang aso yon? Eh, kailangan na, kailangan yung aso, lima yung tagay-tagay niyang...
Sila na eh.
Takaw ng aso ah.
<laughs> Wal. Mga busog na.
Ba't nagsitayuan na kayo?
Wala pang kain.
Yan na, marami pa silang kakainin.
Ram ka lang mag-
Hoy, Totoy, salo ka na!
Ano ba yan?
Sa'yo na yan.
Yan.
Ate nga tayo eh.
Nahati ba tayo?
Hmm.
Hindi pa rin po sila tapos.
Abot mo nga sa akin yung backpack. Grabe nang mayaman yata yung kumain dyan.
Jason.
Pagalitan ko yan eh.
Himay-himay.